Pwede mga ayok Ayok? Ayok Ano yung sikreto mo para maging gwapo? Seven times one? Seven. Plus one? Eight. Minus one? Seven. Divide one? Huh? Divide one? to boss Asa, asa na da dun? Asa na da dun? Ha? Pwede mo ngayo Ayaw naman ng dala Ha? Pwede? Tapila na isa Ha? Dili na mo ha? Sa kuha man eh Ay, ang so saon na ninyo? Pagkaon oh, Pagkaon? Ah, may rinda? Asa na ito? Ah, tara? Kaon tayo

Kaya <laughs> na stick <laughs> Bos? yung sticker Kaya na yung sticker Kaya na yung sticker Kaya na yung sticker Kaya na yung sticker Kaya Gamay naman din yung mga Ah gamay naman Nasa kota na Bossing Boss Pwede mo tanong Ano yung sikreto mo Para maging guwapo Here we go Mahirap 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 Ama Wala kay sikreto? Wala kay sikreto? Ha? Dili man tagwapo Wala kay sikreto? Wala man tagwapo Gwapo man ka Ano yung pangalan mo? Lison Lison, gusto ah, ka kitag magic? Ha? Kitag magic, gusto ah, ka kitag na. magic Tama, tama, tama may mo andre sandari, alam? Kaya hindi ka na Shout out Shout out na kayo shout out G -san, G -san, G -san. Ay, na Uyab mo Balita na ko naroon ka 15 ka uyab ko 15 ka uyab Shout out galit na ako ng uyab na ay Gwen na Cortez Lahit lahit napon pod Na Dol, dol. Pwede mo tana, dol. Pwede mo tana. Kanang 7 times 1. Ha? Huh? Huh? Seven. Ha? Huh? Oh no. 7 times 1. 7. Plus 1. 8. Minus 1. 7. Divide 1. Ha? Huh? Divide 1. 1. 1. 7.